Ako po si Arnel Tuppil Guzman, isang police officer, may mabuting asawa at napakaresponsableng mga anak. Hindi ko ikakaila na ang buhay namin noon ay malayo sa kalooban ng Diyos. Mga bisyo tulad ng paglalasing at pambababae ay bahagi na ng aking pagkatao. Lagi ring mainitin ang aking ulo. Kahit simpleng bagay ay pinapatulan ko. Kayabangan ang nangingibabaw sa aking puso. Madalas kaming nag-aaway ni misis dahil sa kagaguhan ko. Dumating ako sa puntong hindi ko nakilala ang aking sarili. Dahil dito, sunod-sunod na bagyo ang dumating sa aming buhay. Halos lahat ng pagsubok ay naranasan namin. Noong mga panahong iyon, tila wala ng direksyon ang aming buhay. Taong 2020, sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic, may isang mangangaral na regular na bumibisita sa Tuguegarao Airport kung saan ako ay nagtatrabaho. Siya po si Pastor James Quinto na ginamit ng Diyos para ako ay makapakinig ng mga salita ng ating Panginoon. At sa pagbabahagi ni Pastor James ng Ebanghelyo, tinanggap ko si Jesus bilang aking Panginoon at tagapagligtas noong June 2020. Naintindihan kong kailangan ko siya upang ako ay maligtas at mabago. Ngunit dahil trabaho ang aking naging focus, hindi naging prioridad ang Diyos at ang kanyang mga salita. Pero dahil sa kanyang habag, gumawa siya ng paraan para ako ay makabalik sa kanya at tuluyang magpabago. Ika-22 ng Agosto 2020, isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap sa aming bahay. Nadisgrasya ang isang skilled worker na gumagawa ng aming bahay. Itinakbo ko siya sa hospital, ngunit idineklara siya ng doktor na dead on arrival. Habang kami ay nasa hospital, hindi ko na alam ang aking gagawin. Hindi ko rin alam kung sino ang aking tatawagin. Sa aking kalituhan, bigla kong naalala ang ating Panginoong Hesus.
Humingi ako ng karunungan sa Kanya kung ano ang dapat kong gawin sa mga oras na iyon. Ipinaalala niya ang kanyang pangako sa akin sa Isaiah 41:10. Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasaiyo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako ang inyong Diyos. Aking palalakasin ka, oo, aking tutulungan ka. Oo, aking alalayan ka ng kanang kamay ng aking katwiran. Agad akong naliwanagan at kumalma. Tinawagan ko si Pastor James pagkatapos ng insidenteng iyon at isinama niya si Pastor JR upang kami ay bisitahin. Naging oportunidad ito na ang aking buong pamilya ay makapakinig din ng Ebanghelyo. Mula noon ay unti-unti kong naranasan ang kadakilaan at kabutihan ng ating Panginoong Diyos. Hinanap niya muli ako at nang ako'y kanyang natagpuan, binago niya ng tuluyan ang aking buhay. At dahil sa mga pagsubok na iyon na parang hindi ko nakakayanin, tinanggal ko ang aking kayabangan sa aking puso at nagkaroon ng tapang para bumalik sa ating Panginoong Diyos. Kinatok niya ang aking puso at siya ay muling pinagbuksan. Humingi ako ng tawad sa mga kasalanan na nagawa ko. At sa kabila ng lahat, hindi ako pinabayaan ng ating Panginoon. Hindi dito nagtapos ang pagkilos ng Diyos sa aking buhay. Noong November 2020, bumaha sa aming lugar sa Enrile, ang FCBC ay ginamit ng Diyos upang mag-abot ng mga ayuda sa nasalanta ng baha. Nagbukas ito ng pinto upang maumpisahan ang mission outreach sa aming bayan. Hanggang ngayon, ako at ang aking pamilya, kasama ang FCBCGM Enrile family, ay nagsasamba at nagsisilbi sa Panginoong Diyos.
Mula sa isang buhay na walang direksyon, ngayon ay puno ng pag-ibig at layunin. Ang dating ako noon ay unti-unti nang naglalaho at napapalitan ng bagong nilalang ng Diyos. Nagpapasalamat ako sa ating Panginoong Diyos sa kanyang kabutihan sa aming buhay. Sa Kanya lamang ang lahat ng papuri. Maraming salamat po.